Tropa, nandito tayo ngayon sa Blumentritt, no? Kakain tayo sa isa sa mga legendary ng Blumentritt, itong uh, si Tatay Bonjing. Ang sinaserve ni Tatay Bonjing yung uh, nilagang pata niya at saka yung uh, ribs, tsaka yung mami niya, no? Isa to sa mga pinakamatagal at uh, almost forty years na siya nagtitinda dito ah, sa Blumentritt. Along Tecson uh, Street lang to, tsaka ng Cavite. Blumentritt dito sa may Manila. At uh, itatry natin ang isa sa mga pinakamasarap na nagtitinda ng nilagang pata ribs dito sa Kamaynilaan.
Trending na naman, Bonjing.
Nice one. Thank you, Nay.
Isa pa, kuya.
Number two. Wow! Ang lupit po.
Lambot.
Bert.
Solid.
Solid, panalong panalo. Lambot ng karne.
Ayan na, solid.
Tropa, ito na yung ano niya, oh. Ah, ang in-order ko kasi dalawa, yung uh, nilagang ribs tsaka yung pata. Pero favorite ko kasi yung pata, pata yung titirahin natin. So yan, no, tropa, oh. So ito po, ano to, tropa?
Pag nagkagout, masarap.
Ang oras ng uh, ano nila, tinda nila is uh, eleven o'clock, tapos thirty minutes lang ubos na yung mismo tinda nila. Ito yung uh, tindahan ni Tatay Bonjing. Ito, tropa, oh, for only seventy pesos, grabe, oh. Tapos meron ka ng rice na ang price ng rice nila is fifteen. At uh, ano ah, sinangag na may itlog. Yan ang bagay na bagay dito eh, sa nilagang ano. Tsaka natural yung sabaw niya, tropa. Walang halong ano, walang halong kemi-kemi. Mm, rapsa. Tsaka lambot ah. Lambot nung ano niya. Sobrang lambot niya. Hmm. Hmm, sarap. Tropa, si Tatay Bonjing, ano pala siya, almost forty years na siya nagtitinda dito sa Blumentritt. Isa sa mga legendary. Actually, nirecommend lang to ng ano ko eh. Shoutout nga pala kay uh, Utak, kay Jimboy, no. Sabi niya, ano, i-vlog ko raw tong ano, yung kainan ni Tatay Bonjing dito sa Blumentritt. Isa to sa mga legendary dito sa Blumentritt na talagang, ano ah, yung tinda niya, tropa, thirty minutes lang, ubos na. Kasi dalawang ano lang siya eh, dalawang uh, malaking kawa lang siya. Tapos, pagdating nung ano, uh, eleven o'clock, pagkatinda niya, eleven thirty, thirty minutes, ubos lahat ng tinda niya. So ito, buti nga nakaano kami. Nakaabot kami dito. Yan oh. Kusang <laughs> ito masarap oh. Yan oh, litid-litid. Yan ang masarap diyan. Yan. Yan ang rich in collagen.
Tay, ilang dekada ka na nagtitinda dito?
Mga forty years na pero hindi ko matandaan
May major pa, sir.
Oh?
kung Magkano
May taga Camp Crame pa.
Dito.
Oo.
Pumupunta pa dito kumakain.
Kay Tatay Bonjing.
Oo.
Magkano? May customer ako, dalawang kernel, dalawang major.
Size na nga.
Si S Y, si Major S Y.
Opo, dito pa sila kumakain talaga.
Tsaka Tay Bonjing, yung ano mo kasi, yung nilaga mo kasi, hindi siya ano, actually, yun yung hinahanap ko nilaga na parang ano lang, natural lang yung ano, yung ano lang, wala siyang anything na halo.
Walang magic. Wala siyang magic, walang halo. Asin lang.
Asin lang talaga siya.
Oo, saka walang kulay-kulay.
Mm. Natural, natural na ano eh. Siya pala si Tatay Bonjing, kilalang kilala dito yan sa Blumentritt. At uh, almost forty years siya nagtitinda. Dayuhin niyo yung ano niya, yung uh, mismong kainan niya dito sa Blumentritt. Ay no, grabe. Ubus na. Wala na, ubus na yung ano niya, tinda niya. thirty minutes. Tay ano, Tay Bonjing, napakasarap. Ay, sobrang sarap talaga. Da, karapat dapat ka talagang mai-promote. Tay, invite mo naman yung mga viewers ko na kumain dito kay Tatay Bonjing. Tsaka ano ha, yung oras mo, eleven o'clock lang, tapos thirty minutes lang.
eleven. Dati nung araw, madaling araw, eh, nung magkaroon ng pandemya, wala nang tao. Dahil sa natakot ang tao. Unang-una, walang baboy na makuha. Dahil bawal ang ano, dining.
Tay, invite mo naman yung mga ano natin, yung mga viewers natin na kumain dito kay uh, Tatay Bonjing.
Ah,
Nilaga pata ribs, nilagang uh, ano, halos lahat eh. Na, ang sarap eh, sobrang talaga, sobrang sarap talaga.
ah, mga, mga kaibigan, puntahan nyo naman ako rito sa Oroquieta, Tecson, sa aking kainan. Para matikman naman nyo ang mga tinda ko.
Salamat Tatay Bonjing. Good luck.